Mga kapatid ko sa pananampalataya at tagasunod ni Kristo Jesus at sa mga kababayan kong Pilipino, magandang araw po sa inyo lahat. Sumagana ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. Ngayong araw na ito, inaanyayahan ko po kayo na makinig at mag-aral po ng salita ng Diyos. Bakit po? Napakahalaga na maintindihan natin ang nilalaman ng kasulatan nang sa ganon, hindi tayo magkaroon ng confusion o pagkalito, at the same time, hindi ka mailigaw ng maling nangangaral. Ngayong araw na ito, pag-aralan natin itong talatang ito sa aklat po ng Apocalypse 2:11 sa mga sulat ni Juan. Basahin natin. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay ay hindi parurusahan ng ikalawang kamatayan. Ngayon, may nabasa tayong ikalawang kamatayan. Ano ba ang kahulugan nito? Yan na nga po, mayroong parusa ang Diyos. Kung mararanasan mo yung ikalawang kamatayan, mararanasan mo yung parusa ng Diyos. At ito ang ating bibigyan ng magandang talakayan, itong ating pag-uusapan patungkol sa ikalawang kamatayan. Sapagkat itong ating mga ginagawa dito sa ating channel, magbigay ng sagot sa bawat tanong ninyo at komento. At ngayon, hindi yan mawawala. Patuloy natin sagutin ang bawat tanong ninyo, katulad po na nagtanong na ito, mula po ito kay Oscar Magana. At bibigyan po natin ito ng linaw nang sa ganoon maunawaan natin yung mga bagay na nilalaman ng kasulatan. At basahin natin ang katanungan po ni Oscar para mabigyan siya ng kaliwanagan. Alam ko po, hindi lang siya ang nagtatanong ng ganitong mga bagay. Marami sa atin nalilito pa sa ganitong pag-aaral ng kasulatan. Kaya basahin na natin. Sabi niya sa kanyang komento, ang magtagumpay ay hindi parurusahan ng pangalawang kamatayan ayon po sa binasa mo, Brother Owen. So yung binasa natin, ano? At ito po yung binasa natin sa Apocalypse 2:11. At ngayon, ito yung kanyang gustong ipunto o ilinaw sa kanyang kaisipan. Sabi niya, ilang beses po ba namamatay ang tao? Unang kamatayan ay ang pagkahiwalay sa Diyos. Ang pangalawa ay ang malagutan ng hininga. Ayon po sa paliwanag ninyo ay may Sheol at may Hades. Yung pong mapunta sa impyerno, pang-ilan po bang kamatayan? Pakilinaw pa po, Brother Owen. Yan. Ililinaw natin dito sa ating channel ang mga bagay na yan. So, baybayin natin ano ho, ang mga bagay na yan. Yung ating binasang talatang ito, balikan po natin ano ho, para maging malinaw sa lahat. Atin munang i-discuss ng kayang abutin ng ating kaisipan. Ang sabi dito, ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Tandaan po ninyo ha. Pag sinabing ang may pakinig, ay makinig. Ibig sabihin, pag pinakikinggan mo, iintindihin at uunawain. Ngayon, kanino sinabi ito, mga bagay nito? Sa mga iglesia. Ang tanong, sino ito yung mga iglesyang ito? Hindi yung ngayong nagtayo sa panahon natin ngayon, ha? Yung tinutukoy na iglesia, yung unang mga tagasunod ni Kristo na naturuan ng aral at turo ni Kristo na sinusunod nila, yan po yung mga tagasunod ni Kristo na tinutukoy na iglesia. Malinaw po ba? Ngayon, sino yung nagsasalita dito? Alam natin ang aral at turo galing kay Hesukristo. Malinaw po ba? So, sinusunod nila yung mga aral at turo ni Kristo. Nang sa ganon, magtagumpay sila. So, malinaw na ho. So, yung sinasabi ng Espiritu sa iglesia, mga aral at turo na sinusunod nila. Nang sa ganon, magtagumpay sila. Nang sa ganon, hindi sila maparusahan sa ikalawang kamatayan. So, malinaw po ba? So, ngayon, babalikan natin ang tanong na ito. So, malinaw po ba? Ngayon, kasi ang nalito kayo, yung sinasabi po ninyo, yung unang kamatayan ay ang pagkahiwalay sa Diyos. Alam niyo po yung pagkahiwalay ho sa Diyos, ito po yung naputol ang relationship ng tao sa Diyos, hindi po yung kamatayan. Ang talagang kamatayan ng tao, talagang humihiwalay yung kanyang espiritu o yung kanyang hininga doon sa kanyang katawan. Yun ang kamatayang physical. Yung kamatayang spiritual na mahihiwalay sa Diyos, yun na nga po yung tinatawag na ikalawang kamatayan. So dito lang po kayo na-confuse. Ngayon, ipapaliwanag ko to sa iyo para maintindihan mo yung pagkahiwalay sa Diyos, yung kasalanan ang naghihiwalay sa Diyos. Basahin natin sa mga sulat ni Isaiah 59:2. Kundi pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ang inyong Diyos. So yung naghihiwalay sa tao, yung kasamaan sa Diyos. Basahin natin sa ibang salin para mas malinaw po, no? Sa ibang salin naman po, ang inyong mga kasalanan ang siyang naglalayo sa inyo sa Diyos. So malinaw po. Yung naghihiwalay, naglalayo, yung kasalanan po. So malinaw po ba? Kaibigan Oscar. So ibig sabihin dito sa inyong pong kaisipan na kung saan yung kamatayan ang naghihiwalay sa Diyos. Hindi po. Yung kasalanan ang naghihiwalay sa Diyos. Ang unang kamatayan dapat niyong malaman, di ba't mamamatay? Tas saan napupunta yung kanyang kaluluwa?
So wala pa yung tinatawag na finale na judgment. So hindi pa ho yun ang final judgment. Meron ka munang pupuntahang lugar na kung saan ay temporal, na kung saan ay hinihintay yung paghuhukom ni Kristo. So kailangan may paglalagyan ka. O pag-aralan natin itong dalawang bagay, yung Sheol at Hades. Sa Sheol, may pag-asa ka pang iahon doon. Basahin natin dito sa unang Samuel 2:6 para maintindihan natin ano. Sabi dito, ang Panginooy pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagbababa sa Sheol at nagsasampa. Unawain natin. Kung ang Diyos po, literal bang pumapatay? Hindi naman po. Ibig sabihin, nagkaroon po ng salita ang Panginoon na ang buhay ng tao ay aabot na lang po ng 120 years. Bakit po? Kasi dati ho, umaabot ng 900 plus. Mahaba talaga ang buhay ng tao. Ibig sabihin, pinapaiksi yung buhay ng tao dahil nga po, nagkaroon po ng kasamaan sa bawat lahi ng tao. Eh, sino po ang gumawa ng mga bagay na yan? Yan po ay isang bagay na para hindi madamay sa kasamaan ni Satanas. Kasi po si Satanas ang gumawa ng kasamaan at sinira yung plano ng Diyos sa mga tao. Kaya sinasabi dito, ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Yun ang kagandahan, bumubuhay naman. Ano, kahit paiksiin yan, yung pagbuhay naman niya, bibigyan naman ng buhay na walang hanggan. Kaya kapag ikay nababa sa Sheol, mas maganda, iaahon ka. Pero doon sa sinasabi naman ninyo na isa, Hades, ano naman ang katumbas nito? Ano naman ang ibig sabihin dito sa Hades kapag diyan ka napunta? Di ba? Yan ay kwento doon sa kay Lazarus at doon sa lalaking mayaman. Si Lazarus nagtiis ng kanyang buhay nung siya'y nabubuhay, nung namatay siya, napunta doon sa Sheol. Kaya iaahon yun. Kasi kasama si Abraham eh. Si Abraham iaahon siya doon. Aalisin siya doon sa lugar ng mga patay na tinatawag na Sheol. Kasi binanggit natin ito, di ba? Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay at nagbababa. Doon ka muna ibababa at isasampa ka, iaahon doon sa Sheol. Pero po dito sa Sheol naman, ano ho, ay napakaganda. Pero pagdating naman sa Hades, ano ang kalalagyan kapag diyan ka napunta? So ipapaliwanag naman ito sa atin sa mga aklat ni Juan. Ito po ang paliwanag diyan. Yung mga napunta ng Hades ay ito po. Tingnan niyo, Pahayag 20:14. At ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat na listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan ay itinapon sa lawang apoy. Pagkatapos, itinapon din doon ang kamatayan at ang Hades. Tingnan po ninyo.
Itatapon yung kamatayan at ang Hades. Saan? Ang parusang ito sa lawang apoy ay ang ikalawang kamatayan. Nakita po ba ninyo? Sino yung makakaranas ng ikalawang kamatayan? Yung napunta ng Hades. Yung bang napunta ng Sheol? Bay, inalis nga dun eh. Inahon. Base dito sa ating binasa sa sulat po ni Samuel. Yan po yung mga napunta ng Sheol. Naibaba muna sila doon dahil naghihintay ng paghuhukom at isasampa doon para bigyan sila ng buhay na walang hanggan. Pero itong napunta ng Hades, abay diretso na pala ito ng parusang sa lawang apoy. Ito yung ikalawang kamatayan. Kaya mga kaibigan, lalo na po dito kay Oscar Magana, ano, naiintindihan pa ba ninyo yung ikalawang kamatayan? Yun na nga ang kahulugan na kaparusa na. Yun ang tinatawag na final destiny ng mga taong hindi sumampalataya, hindi sumunod sa Diyos. Sino-sino yung mapupunta diyan? Yung bagang napunta lang ng Hades? Yung mga hindi nagpahalaga sa mga bagay na espiritual? Yung mga hindi sumusunod sa mga aral at turo ni Kristo? O tingnan pa natin, sino pa makakasama sa Hades ng pagdurusa? Ay di alamin natin sa kasulatan para magkaroon, hindi ko kayo tinatakot. Inaalam natin para tayo magkaroon ng takot sa Diyos. O alamin natin sa kasulatan, maintindihan natin ano. Ito, para maintindihan ninyo. Sa aklat naman po ng pahayag pa uli, para maintindihan natin ang mga bagay na yan. Apocalypse 21:8. Ngunit sa mga duwag, o kasama dito mga duwag, makakasama yan sa ikalawang kamatayan. Tandaan po. O ngayon, isa-isa. Sino yung mga duwag? Yung mga duwag, alam nila na sila ay nasa maling pananampalataya, maling grupo na kanilang sinamahan, ayaw umalis. Duwag, ayaw ipaglaban nila, ayaw nilang alamin ang mga aral at turo ni Kristo. Ipinagtatanggol pa rin nila kahit ang kanilang mga leader ay nakulong na, gumagawa na ng kasamaan. Yun ang mga duwag na sinasabi. Kasama sila sa ikalawang kamatayan. Ano pa? At sa mga hindi mananampalataya, hindi sumasampalataya sa Ama, kay Kristo lamang. Yung iba naman sumasampalataya kay Kristo, hindi sumasampalataya sa Ama. So ibig sabihin, kailangan ng pananampalataya mo sa Ama at sa Anak. Yan ang sinasabi ng tamang pananampalataya. Eh, lalo-lalo na yung mga walang pananampalataya. Sino yung mga taong walang pananampalataya? Hindi naniniwala na mayroong Diyos. Kilala ninyo yung mga taong iyon na kung saan ay hindi kumikilala sa Diyos. Walang pananampalataya sa Diyos. So kasama sila sa ikalawang kamatayan. Ano pa? At sa mga kasuklam, at sa mga mamamatay tao, at sa mga makiapid, at sa mga manggagaway, at sa mga mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Sino yan?
Kaya kung ikay may Diyos-Diyosan pa, sumasamba, lumuluhod, hinahaplusan, hinahalkan, sumasamba, lumuluhod, kasama ka sa ikalawang kamatayan. Yan ho, nakalagay dyan. Huwag niyo ko pagalitan. Sinasabi ko yung katotohanan. O, ang sabi dito, at sa lahat ng mga sinungaling. Ang sinasabi pa ditong sinungaling, yung mga nangangaral ng turo, yung mga nagtuturo ng kasinungalingan, hindi aral at turo ni Kristo ang itinuturo. Yung po mga sinungaling, hindi nagsasabi ng totoo. Kasama din sila sa ikalawang kamatayan. Ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asopre na siyang ikalawang kamatayan. So yun po, diyan mapupunta yung mga nabanggit diyan. Bakit po ko binanggit yung mga duwag? Eh kasi yung mga duwag ayaw nga umalis. Alamang mali na ang pananampalataya nila, nagsusumiksik pa doon. Hayagan na nga sa madla, nakakulong na nga ang mga guro nila, yung mga pastor nila, yung mga namumuno sa kanila, mga duwag sila dahil ayaw nilang umalis. Pinagtatanggol pa nga nila, di ba? So yung mga taong yun, makakasama pala sila sa ikalawang kamatayan. Kaya mag-ingat din kayo sa mga nagtuturo ng kasinungalingan. Damay sila, pati na rin kayong mga nakikinig at sumusunod sa kanila. Ibig sabihin, kung ikay nakikinig lang at hindi ka sumusunod sa kanilang mga aral na mali, abay, pwede kang maligtas kasi hindi mo naman sinusunod ang kanilang mga pangangaral ng kasinungalingan. Kaya umiwas ka sa mga nangangaral ng may kasinungalingan nang hindi ka madamay sa parusa ng Diyos sa ikalawang kamatayan. O ngayon, malinaw na ba sa iyo yung dalawang bagay na Sheol? Pag namatay ang tao, pag sa Sheol, iaahon ka. Kapag Hades, diretso na yun sa ikalawang kamatay, sa dagat-dagatang apoy at asopre na sinasabing impyerno. Ano ha? So, kailangan natin magtagumpay. Balikan natin yung unang talata na ating binasa. Kaya nga ito magpapatibay sa ating pananampalataya kung mayroon tayong ganitong pananampalataya. Basahin natin muli ito. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Kaya yung mga unang iglesia, ano ho, nakikinig sila at sinusunod nila yung mga aral at turo ni Kristo. Kaya kung gusto mo na makiisa sa kanila, babay makinig ka rin ng aral at turo ni Kristo nang sa ganun magtagumpay ka. Ang tanong, kapag nagtagumpay ka, ano ang reward nito sa iyo? Siyempre may reward yun, hindi parusa. Kasi kung hindi ka magtatagumpay, may kaparusahan. Nakita natin, yung mga duwag, hindi magtatagumpay. May kaparusahan. Yung mga nagtuturo ng kasinungalingan, dala sila sa ikalawang kamatayan. Kaparusahan yun. So dito, aralin natin paano ba magtagumpay.
Yan ang ating isusunod. Kasi nga, alam na natin, yung mga hindi magtatagumpay, makakaranas ng ikalawang kamatayan. Ngayon, alamin natin, paano ba magtagumpay? At kanino dapat tayo magtagumpay? O alamin muna natin itong kasulatan. Magbabasa po tayo ng mga kasulatan katulad po nito, no? Nang malaman natin ang sinasabi ng kasulatan. So, pasa tayo dito muna po sa Aklat ng Apokalipsis 3:5. Ano, maganda ito. Ang magtatagumpay ay bibihisan ng puting damit at hindi ko aalisin ang pangalan niya sa aklat na listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan. Ipapakilala ko sila sa aking ama at sa kanyang anghel na sila ay mga tagasunod ko. Ibig sabihin pala, yung mga magtatagumpay, yung mga tagasunod ni Kristo. Yung sumusunod sa aral at utos ni Kristo. Yun ang magtatagumpay. Kapag nagtagumpay ka, bibihisan ka ng puting damit. At hindi ko sila aalisin ang pangalan nila sa aklat ng listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan. So, yun ang reward. Bibihisan ka, hindi aalisin ang iyong pangalan sa aklat ng listahan, at bibigyan ka ng buhay ng walang hanggan. At the same time, ipakikilala ka sa Ama. Yung hindi magtatagumpay, hindi mo makikilala ang Ama. Di ba? Hindi ka makakasama sa ganyang pagre-reward ng Panginoon. So malinaw po ba? O basa pa tayo. Pahayag 3:21, ang magtagumpay ay paupuin ko sa tabi ng aking trono tulad ko na nagtagumpay at naupo sa tabi ng trono ng aking Ama. So malinaw po ba? Kaya kailangan pala magtagumpay tayo para makasama tayo sa ganyang plano ng Diyos. O isa pa, basa pa tayo. Ang mga magtatagumpay ay gagawin kong mga anak ko. Yan. O yun pala naman ang kagandahan. Kailangan natin magtagumpay sa mga panunukso ni Satanas at sa mga maling aral. Bakit? Baka sunod ka na sunod sa mga pastor ninyo na nagtuturo na may kasinungalingan at maling aral, ay hindi ka matatawag na anak. Sabi dito, at ako'y magiging Diyos nila. Kasi kung Diyos mo yung iyong kinikilala at sinasamba, kailangan marunong ka sumunod sa mga aral at turo ni Kristo. Yun ang mga nagtatagumpay. Di ba? O ito pa, basahin pa natin ito. Sapagkat ang mga magtatagumpay ay patuloy na sumusunod sa kalooban ko hanggang sa wakas. Malinaw? Kaya dapat Yung mga mananagumpay patuloy na sumusunod sa aral at turo ni Kristo. Yan, sumusunod sa kalooban ko. Hanggang sa wakas ay bibigyan ko ng kapangyarihang mamahala sa mga bansa tulad ng kapangyarihang ibinigay sa akin ng aking Ama. Mamamahala sila sa pamamagitan ng kamay na bakal at dudurugin nila ang mga bansa gaya ng pagdurog sa palayok. Yan po'y magaganap din po sa panahon ng unang pagkabuhay ng mga patay. Yung ganyang talatang iyan. Ano? Medyo malawak yan kung ating pag-aaralan. Ang kagandahan, narinig ninyo kung ikaw ay isa sa magtatagumpay, yan. Bibigyan ng kapangyarihan mamahala sa mga bansa. Isa pa, sa 2:7 naman, kayong mga nakikinig, pag-isipan ninyong mabuti ang sinasabi ng Banal na Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay papayagan kong kumain ng bunga ng punong kahoy na nagbibigay ng buhay. Ang punong ito ay nasa paraiso ng Diyos. Yan. Makakapasok ka ng paraiso ng Diyos kapag nagtagumpay. At yan, kakain ka pa ng bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay. Di ba't napakaganda? Yan ang mga taong magtatagumpay. Malinaw po ba sa inyo? So ito, para tayo magtagumpay, kanino? Kasi tagumpay tayo ng tagumpay, hindi naman natin alam po paano tayo magtatagumpay. Ito ang bilin ni Apostol Pablo. Basahin natin sa taga-Epeso 6:10, sa katapos-tapusay, magpalakas kayo sa Panginoon at sa kapangyarihan ng kanyang kalakasan. Magbihis kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y magsitibay laban sa mga lalang ng dyablo. Doon pala tayo magtatagumpay sa mga lalang ng dyablo. Bakit? Ay yung mga lalang ng dyablo para kayo lituhin, guluhin, para matalo kayo. Eh kaya nga ang sabi dito, magsibihis kayo ng buong kagayakan ng Diyos. Ano yung mga kagayakan ng Diyos? Para maging matibay tayo sa ganitong pakikipaglaban sa mga bagay na espiritual. Ito alamin natin sa 12. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo. Tandaan po ninyo ha, hindi sa physical na kung saan ay pumapatay ka ng kapwa-tao mo, hindi ganoon. Kundi ito ang pakikipaglaban natin ay hindi sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Di ba't napakalinaw po, no? Palitan nga natin ibang salin. Sapagkat ang kalaban natin ay hindi mga tao. Yan, tandaan po niyo, hindi sa tao. Bagamat tao minsan ang nadadaya, yung kanilang mga aral minsan, ang kanilang itinuturo ay mali. Sila yung mga nadaya. So ang ating aalamin o unawain, kapag nakikinig kayo, yung bang aral nila ay galing kay Kristo o hindi?
Tandaan ninyo, kapag hindi aral ni Kristo katulad nito, kundi sa masamang espiritu sa himpapawid, mga pinuno may kapangyarihan sa mga tagapamahala ng kadiliman na namamayani sa mundong ito. Kapag may namamayani sa mundong ito, yun ang mga sakop ni Satanas na kung saan nagsasalita sila, nangangaral sila ng kasinungalingan, yan po, pinaghaharian naman sila ni Satanas. Kaya po tayo, anong ating gagamitin? Anong ating gagawin? Ay di mag-aral ka ng salita ng Diyos. Kaya sinasabi dito sa 13, kaya gamitin ninyo ang lahat ng kagamitang pandigma na ibinigay sa inyo ng Diyos. Ano ba ibinigay sa atin ng Diyos para makipaglaban sa mga ganitong espiritu? Para sa oras na dumating ang kasamaan, yan, yung kasamaan na gawa ng dyablo, ay magawa ninyong makipaglaban at pagkatapos ng pakikipaglaban ay manatili pa rin kayong matatag. Kaya maging handa kayo, gawin ninyong sinturon ang katotohanan. Hindi ho literal na sinturon, ano ho? Yung sinturon ng katotohanan, yan po yung aral at turo ni Kristo na ating napapakinggan. Isuot ninyo ang pagkamatuwid bilang pananggalang sa dibdib ninyo. Isuot ninyo bilang sapatos ang pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita na nagbibigay ng kapayapaan. Hindi lang iyan, gamitin din ninyo bilang panangga ang pananampalataya ninyo para hindi kayo tablan ng mga panunukso ni Satanas parang mga palasong nagliliyab. Yan. Yan po ibig sabihin po para tayo magtagumpay. Ay yan, basahin natin ang kasulatan. Yung panangga dito no, na pananampalataya natin. Ay, kasi po maraming klaseng pananampalataya. Baka ibang pananampalataya ang inyong gamiting sandata. Ay nako, mahina yun. Matatalo lang kayo ni Satanas. Mas maganda yung pananampalataya natin kay Kristo ang ating gamitin nang sa ganun, pag nakipaglaban tayo sa panunukso ni Satanas, hindi tayo matatalo. Matibay tayo. Kaya sinasabi dito, ano nito? Isuot ninyo bilang helmet ang tinanggap ninyong kaligtasan. Ano ba yung tinanggap nating kaligtasan? Hindi ito literal na helmet. Ano ho? Yung ating mga nasa kaisipan natin. Kasi protected dapat yung ating isip sa mga bagay na espiritual. Meron kang alam sa salita ng Diyos. Ano ho? Kaya pa, sunod pa natin itong 18. At manalangin kayo sa lahat ng oras sa tulong ng Banal Espiritu. So may Banal Espiritu na para tumulong sa atin. Ipanalangin ninyo ang lahat na dapat ipanalangin. Huwag kayong magpabaya. Patuloy kayong manalangin lalo na para sa lahat ng mga pinabanal. Yan. Manalangin tayo para tayo magtagumpay sa gawang masama. So malinaw po ba? So kailangan natin magtagumpay sa plano ng dyablo, sa pakana ng dyablo, sa panunukso ng dyablo nang hindi tayo matalo. Kasi kung talunan ka, hindi ka magtatagumpay.
So kaya nga, kaibigan o mga kapatid ko sa pananampalataya, magtagumpay tayo para hindi rin tayo maparusahan sa ikalawang kamatayan. So malinaw po ba sa inyo? So ililinaw ko sa inyo, ang unang kamatayan po, yung ating kaluluwa, saan mapupunta? Sa Hades o sa Sheol? May piliin ninyo. Paano ba <laughs> mapupunta sa Sheol? Ay madali na mapupunta ng Hades. Huwag ka nang gumanap ng kalooban ng Diyos, gumawa ka ng kasamaan yan, Hades agad ang punta mo. Kung gusto mo doon. Pero ang destination pa rin nito sa ikalawang kamatayan, parusa ng Diyos sa apoy na hindi mamamatay. Pero kung ikaw ay napunta ng Sheol dahil nagtiis ka sa iyong buhay, nagtiis ka, sumampalataya ka, sumunod ka sa kalooban ng Diyos, iaahon ka sa Sheol at bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. At makakapasok ka doon sa kaharian ng langit. At the same time, ipakikilala ka ng anak sa kanyang ama at sa kanyang mga anghel. At makakakain ka ng bunga ng puno na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. So salamat po. Na sana naunawaan po ninyo mga bagay na ito. No? Yan ay mahirap unawain sa mga taong ayaw tumanggap ng katotohanan. Pero kayo, kung kayo'y naunawaan nyo ito, makakatanggap kayo ng ganitong kaunawaan, tatanggapan ninyo yung katagumpayan, makakapasok kayo doon sa paraiso, sa kaharian ng langit. Ano ho? So salamat. Kung nakaintindi po kayo, huwag kayo makalimot na mag-like at mag-share sa ating napag-aralan ngayong araw nito. Pagpalain po kayong lahat. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. Hanggang sa muli po.